Simbang gabi dito sa Quezon Memorial Circle.
Ayan guys, andito tayo ngayon sa Memorial Circle at ginaganap ng first mass na simbang gabi.
Kaya tara na po at punuin na po natin ang mga upuang ito. At maya-maya po, alas 6 ng gabi tayo po ay magsisimula na sa ating misa. Maraming salamat po sa ating lahat, citizens.
Simbang gabi guys dito sa Circle. Ayan. So, hello everyone! Welcome back to my channel. For today's vlog guys, ay nasa Circle po tayo ngayon. Ay tayo ay magsisimbang gabi dito sa Circle. Nagkataon na may simba dito ngayon, so hindi ko na po ito palalampasin kasi many years hindi ako nakakapag simbang gabi dito sa Pilipinas. Kaya tara guys, samahan nyo ako na magsimbang gabi for today dito sa Memorial Circle. Yan. Dito tayo ngayon guys. Yan. At ang daming tao for today. Ay grabe, ang daming tao ngayon. Katatapos lang mag-ulan. <laughs> Hindi nakikisama ng panahon guys, ay maulan. Tignan nyo, pero ang dami pa rin tao kahit na ulan. Sobrang dami ng tao. Tignan nyo naman guys, oh. Ayan. Ayan, saya-saya. At ako'y magkikipagsimbang gabi ngayon at nagkataon pa na dito sa Circle talaga ako magsimbang gabi. First mass for this simbang gabi guys. Oops. Ayan, at nagbukas na rin ang ilaw dito sa tower. Ayan oh. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Tara guys, excited ako. Ang daming tao talaga guys. Ayan oh. Tingnan nyo. Ayan guys oh. Ang daming tao talaga. Grabe. Ano muna tayo ngayon habang walang tugtog. Oh, 'di ba? Meron din mga palaro dito. Ayan. Ayan. Tingnan nyo. May mass today dito sa Circle. Ayan, ayan, ayan. Ayan.
Daming tao kahit maulan. Ba't ang, uy, ang payat na ano to, oh. Spider-Man payat. <laughs> O, magpa-picture daw kay Spider-Man, oh.
Magpa-picture na kami kay Wonder Woman.
Asaan? Asan ang Wonder Woman? Patingin nga, nagpa-picture kayo doon?
Si Bukit lang.
Ito lang, oh.
Patingin.
Sana all.
Ah, ayun, ayun. Ay, ang ganda pala ng Wonder Woman, ah.
Wonder Woman na medyo. Pero mapili mo
Ang daming tao, no?
Kasi linggo eh.
Kahapon, nung punta tayo dito, wala, makukunti, no?
Gala ngayon ng mga tao.
Oo, yun, oh, ang dami, oh. Grabe. Ayan. Sino naman yung ano, yung naka-short? Dapat na ganyan din kayo. <laughs> Oh, di ba? Si Superman. <laughs> Si Superman. Oh, di ba? Ay, nawala. Ang gulo naman ito. Bakit kasi lumaganon? Oh, tapos, nag-iba-iba ng kulay, oh. Oh, di ba? Nag-iiba-iba ng anyo. Grabe, ang daming tao sa Pilipinas. <laughs> Oh, di ba? Ayan.
Peace I leave you, my peace I give you. Look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever.
Amen.
The peace of the Lord be with you always.
And with your spirit.
Behold the Lamb of God, behold him who takes away the sins of the world. Blessed are those called to the supper of the Lamb.
Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word, and my soul shall be healed.
Salamat po.
Tapos na ang simba. Yun na nga guys, tapos na yung simba. Yung unang simba ng simbang gabi. Tapos na guys. At nagsialisan na yung mga tao. Ayan na. Yung unang simba. Astig guys. Saktong-sakto dito ako nagsimba sa circle. Ayan. So, yun na nga guys. Tapos na ang simba. Uwi na kami. Ayan. So, ayan guys. So, nagpapapicture yung mga, ano ba, mga worker dito yan?
Hindi.
Ano? Ah, taga Quezon City. Yan.
Picture tayo with father. Tara po, dito po tayo.
Ayan. Picture-picturean ba? <laughs> Oh, picture daw kayo ni Father. Ayan, si Father. Sure. Ayan guys.
Picture tayo, lahat tayo. Sige po. Kneel down na lang po yung mga iba.
Yung iba po sa kabila.
Dito po yung mga iba sa kabila.
Sa kabila po yung iba. Sa kabila.
Sa kabila po yung iba.
Dikit-dikit na po kayo, sir.
Hi! So, ayun na nga guys. Uwi na kami. At gabi na. Tapos na po yung simbang gabi. First time na magsisimbang gabi ako sa Pilipinas, guys. Kaya I'm so happy na saktong-saktong pumunta kami sa circle ay merong simbang gabi.
Meron palang simbang gabi dyan hanggang matapos ang mga araw ng simbang gabi. May simba dito sa Circle. Bukas meron din ulit. Ay, hindi ko lang alam kung makakapunta kami paulit dito kasi malayo doon sa aming tinitirahan dito sa Circle. Kaya matitignan na lang, guys. Ayan, ayan. So, ngayon guys ay pauwi na kami. Ayan, pababa na kami sa ano, pababa na kami sa underground. Ayan, pababa na ulit sa underground. Yung kahapon, dumaan na naman kami dito kahapon, guys. Dumaan na naman kami kahapon dito kasi pupunta na naman kami kahapon. Ayan. Ay, sus, daming petals. So, ayun na nga guys, nandito na ako sa bahay. Nandito na kami sa bahay, nakarating na kami. At tapos na kami magsimba sa ano, sa Circle. So, hanggang dito na lang ang aking vlog for today. See you next vlog and thank you for watching. Bye-bye!